Yan mga guys. Si nanay. Huwag ka na.
Bante!
Huwag ka nang lumayo. Lumayo ka pa, nanay eh.
Dito kayang nasa loob.
Ayan si nanay. Si nanay ang aming suki sa isda. Ayan. Hala, nay. Gusto ko to, nay. Kaso wala pa akong sweldo. Mamaya pa yung sweldo namin.
Ano lang mo doon sa loob?
Hala, nay. Gusto ko to.
Iisa lang yan.
Ayan, oh. Tsaka ito, nay. Magkano to? Pwede bang mamaya na lang yan? Mamaya na lang ang... Ay, kailan ka ba ano? Mamaya pa yung sweldo ko eh. thirty-one pa lang ngayon. Yan na yung mga ano, gusto ng asawa ko yan eh. Magkano ganyan, ay?
two hundred ako.
Pasok ka doon sa factory. Gusto ng mga ano yan. Sana ba yung malaki? Oy! Sana yung malaki mo na na isda? Magkano naman to?
two hundred.
Grabe ka naman, ay.
Ay! Yosef! Hindi ako ah.
<laughs> two hundred ito, Nay?
Oo.
Ang isa?
Hindi. Isang kilo.
Tingnan mo nga to.